Narito na, kung isa ka sa mga SSS pensioners na sabik na sa 2025 13 buwang release, importante ito para sa'yo. Ngayon, ibabahagi natin ang pinakabagong update at tatlong napakahalagang impormasyon na kailangan malaman ng bawat pensioner ngayong papalapit ang Nobyembre 29. Huwag mong palampasin ang mga detalye dahil maaaring makaapekto ito sa iyong benepisyo. Ang unang bagay na kailangan mong malaman ay na-final na ng SSS ang 2025 13 buwang release schedule para sa lahat ng pensioners. Para sa marami sa inyo, ito ay isang malaking ginhawa dahil matagal na ninyong hinihintay ang kumpirmadong petsa. Ang schedule na ito ay ginawa upang tiyakin na makakatanggap ang bawat pensioner ng kanilang benepisyo ng walang aberya. Napakahalaga nito dahil makakatulong ito sa maayos na pagpaplano ng inyong gastusin, lalo na ngayong papalapit na ang Pasko at taon ng bagong taon. Alam ng bawat pensioner na ang ika-13 buwan ay isang malaking tulong sa pang-araw-araw na gastusin. At ngayon ay may eksaktong petsa na kayo ay makakatanggap nito. Bukod dito, may tatlong mahalagang updates na dapat tandaan ng lahat ng pensioners. Una, binibigyang diin ng SSS ang tamang proseso ng dokumentasyon at verification. Kailangan siguraduhin ng bawat pensioner na updated ang kanilang impormasyon sa SSS database upang maiwasan ang delay sa release ng 13th month. Kasama rito ang pag-check ng inyong SSS records, pagsusuri ng account details, at pagtitiyak na tama ang inyong personal na impormasyon tulad ng pangalan, address, at bank account. Kahit maliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa pagdating ng benepisyo. Ang pangalawang mahalagang update ay ang pagpapaliwanag na ang ika-13 buwang release ay hiwalay sa iba pang benepisyo tulad ng buwanang pensyon o espesyal na bonus. Mahalaga itong malaman ng bawat pensioner upang maiwasan ang kalituhan at siguraduhing makakatanggap ng tamang halaga sa tamang oras. Sa nakaraan, maraming pensioners ang naguluhan sa timing ng kanilang payments dahil hindi nila naintindihan ang pagkakaiba ng 13th month at iba pang benepisyo. Kaya ngayong taon, malinaw na ipinaliwanag ng SSS na ito ay hiwalay at dapat tratuhin ng hiwalay sa inyong regular na pensyon. Ang pangatlong update ay tungkol sa pinaka-importanteng petsa, Nobyembre 29. Sa araw na ito, magsisimula ang SSS sa mga hakbang para sa pag-release ng ika-13 buwan at magbibigay ng opisyal na anunsyo sa pamamagitan ng kanilang channels. Bagamat hindi ito ang eksaktong petsa na matatanggap ng lahat ng pensioners ang kanilang benepisyo, ito ay mahalaga bilang simula ng proseso at bilang guide sa mga susunod na hakbang.
Para sa mga pensioners, ibig sabihin nito ay kailangan nilang maging updated at bantayan ang mga official SSS announcements bago o sa mismong araw na iyon. Ang hindi pag-monitor sa updates ay maaaring magdulot ng pagkaantala o pagkalito sa proseso. Mahalaga ring maintindihan na ang ika-13 buwang release ay hindi automatiko para sa lahat. Ang mga pensioners na may hindi aktibong account o may discrepancy sa records ay maaaring madelay. Kaya naman kung hindi ka sigurado sa status ng iyong account o hindi mo pa na-update ang iyong personal information, ito ang tamang panahon para gawin ito. Maraming pensioners noong nakaraang taon ang nakaranas ng delay dahil sa maliit na issue tulad ng outdated bank account details o kulang na dokumento. Sa pamamagitan ng pag-update ng impormasyon, masisiguro mong matatanggap ang iyong benepisyo ng walang stress. Isa pang mahalagang update ay ang paggamit ng digital notifications at reminders. Layunin ng SSS na gawing mas modern at efficient ang kanilang communication system. Kung hindi ka pa nakakapag-sign up para sa SMS o email notifications, ngayon na ang tamang panahon para gawin ito. Ang mga notification na ito ay makakatulong sa timely na impormasyon tungkol sa ika-13 buwang release, mga deadline sa pagsusumite ng dokumento, at anumang procedural updates. Lalo na ito ay makakatulong sa mga pensioners na hindi madalas pumunta sa SSS office o mag-check ng website. Sa pamamagitan ng digital alerts, makakasigurado kang hindi ka mahuhuli sa mga importanteng updates. Para sa mga pensioners na balak gamitin ng maayos ang kanilang ika-13 buwang benepisyo, ang kaalaman sa schedule ay makakatulong sa maayos na financial planning. Maraming pensioners ang umaasa sa extra na ito para sa kanilang medical expenses, pang-araw-araw na gastusin, o kahit para sa holiday spending. Kung alam ang eksaktong schedule, mas madali ninyong mapaplano ang inyong mga payments, purchases, at emergency savings. Sa ganitong paraan, mas magiging organized ang inyong budget at mas maiiwasan ang stress sa gastusin. Dagdag pa rito, ipinapaalala ng SSS na maging patient at proactive sa buong proseso. Bagamat may posibilidad ng delay o adjustment dahil sa technical o administrative reasons, ang pagiging updated at maayos na records ay makakatulong upang maiwasan ang problema. Inaasahan ng SSS na mas magiging smooth ang release ngayong taon kumpara sa nakaraang taon, ngunit ang aktibong pakikilahok ng pensioners sa pagsunod sa requirements ay mahalaga.
Transparency at efficiency ang layunin ng SSS, at sa pamamagitan ng pagtutok sa kanilang updates, masisiguro ng bawat pensioner ang tamang benepisyo. Isa pa sa mga dapat tandaan ay ang tamang pagkakaintindi sa mga requirements bago ang Nobyembre 29. Maraming pensioners ang nagkakamali sa pag-assume na automatic ang lahat ng steps. Ang eksaktong petsa ay hindi lang para sa disbursement, kundi para rin sa official notification kung may karagdagang steps o documents na kailangan. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga detalye, masisiguro na walang magiging aberya sa pag-release ng ika-13 buwan. Mahalaga ring ipaalala na ang bawat pensioner ay may responsibilidad na suriin ang kanilang sariling account. Ang proactive na approach ay makakatulong upang maiwasan ang pagkaantala. Halimbawa, siguraduhing tama ang bank account number kung saan matatanggap ang funds, suriin ang status ng account, at i-update ang anumang nagbago sa personal information. Kahit maliit na detalye tulad ng maling spelling ng pangalan o lumang address ay maaaring magdulot ng delay. Sa pamamagitan ng simpleng hakbang na ito, makakamtan ang maayos at mabilis na pag-release ng benepisyo. Bukod dito, maraming pensioners ang nagtatanong tungkol sa kung paano nila makikita ang kanilang ika-13 buwang release. Ang SSS ay may official website at social media pages kung saan regular silang naglalabas ng updates. Ang paggamit ng online resources ay makakatulong upang agad malaman kung may bagong announcements, pati na rin ang mga step-by-step guides para sa verification at claim. Ang pagiging updated online ay nagbibigay sa pensioners ng kalamangan, lalo na kung hindi sila makakapunta sa SSS office ng personal. Isa rin sa dapat isaalang-alang ay ang financial planning. Ang 13th month ay malaking bahagi ng annual budget ng mga pensioners. Ito ay maaaring gamitin para sa medical expenses, pang-araw-araw na pangangailangan, o kahit para sa mga emergencies. Ang tamang paggamit at pagplano ng ika-13 buwang benepisyo ay makakatulong upang mas maging maayos ang kabuuang financial stability ng bawat pensioner. Dapat maging strategic ang bawat pensioner sa paggamit nito, lalo na sa panahon ng Pasko kung saan mas mataas ang gastusin. Hindi rin mawawala ang tips sa pagiging alerto sa mga scam o fake announcements. Sa nakaraang taon, may ilang pensioners ang nakaranas ng phishing attempts at pekeng messages tungkol sa ika-13 buwan. Kaya't mahalaga na kunin lamang ang impormasyon mula sa official SSS sources.
Ang pagtiwala sa tamang channels ay makakatulong upang maiwasan ang panlilinlang at masiguro na ang benepisyo ay matatanggap ng maayos. Sa kabuuan, ang 2025 13th month release para sa SSS pensioners ay isang malaking tulong na inaabangan ng marami. Ang tatlong pangunahing updates na dapat tandaan ay: siguraduhing updated ang iyong personal information, intindihin na hiwalay ito sa ibang benepisyo, at markahan ang Nobyembre 29 bilang kritikal na araw para sa official announcements. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga updates na ito, masisiguro mo na matatanggap ang iyong benepisyo ng walang aberya. Kung ikaw ay isang SSS pensioner, seryosohin mo ang impormasyong ito. I-check ang iyong SSS account, i-verify ang iyong mga detalye, at i-mark sa calendar ang Nobyembre 29. Ito ang iyong pagkakataon upang siguraduhing matatanggap ang iyong ika-13 buwang benepisyo at maiwasan ang anumang delay. Sa pamamagitan ng pagiging alerto, updated, at proactive, makakamtan mo ang pinakamalaking benepisyo mula sa SSS ng walang abala. Huwag kalimutan, ang bawat pensioner ay may karapatang malaman ang lahat ng updates tungkol sa kanilang benepisyo. Sa tamang impormasyon at maagap na aksyon, masisiguro mo na hindi mo palalampasin ang anumang hakbang o deadline. Ang SSS ay patuloy na nagtataguyod ng transparency at efficiency, at ang iyong kooperasyon ay susi upang maging matagumpay ang pag-release ng ika-13 buwan. Ngayong alam mo na ang lahat ng detalye, siguraduhin na lagi kang nakamonitor sa mga official SSS updates. Ang tamang paghahanda ngayon ay makakatulong upang maging smooth at hassle-free ang iyong ika-13 buwang release. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan at sa tamang impormasyon, mapapakinabangan mo ang iyong benepisyo ng buo.